Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po ng Sabado sa ating lahat. So ngayon guys, sa atin namang i-reveal kung ano nga ba ang gustong-gusto ng mga lalaki sa isang ugali ng babae. Mayroong mga pag-uugali ang babae na talagang ito naman po ang hinahanap talaga ng isang lalaki. So ano-ano nga ba ang mga ito? So unang-una po dito ay ang iyong pagiging masayahin. Gustong-gusto ng mga lalaki ang pagiging masayahin sapagkat ito ay nakakadagdag ng ating kagandahan. Yung babaeng panay lang nakangiti, kahit na minsan may mga problemang pinagdadaanan pero marunong siyang magdala at hindi niya dinadamay ang ibang bagay. So kahit may mga problema kang dinadala, nagagawa mo pa rin ngumiti. So ito po yung ating ngiti po ay isa po, or ang ating pagiging masayahin ay isa sa mga gustong-gusto ng lalaki sa ating mga ugali. Pangalawa, ang ating pagiging confident. Huwag naman sobra, pero dapat pinapakita natin na may confident tayo or tiwala tayo sa ating mga sarili. Kasi minsan tayo din mismo ang nagda-down sa ating mga sarili, so ayaw nila yan. Kapag nakikita nila na confident ka, proud ka sa sarili mo, mas nagiging proud naman sila sa iyo. Kaya gustong-gusto din nila ang babae na confident sa sarili. Gustong-gusto rin ng mga lalaki ang pagiging ladylike. Ano bang ladylike na sinasabi nila? Siyempre, yung pagiging, uh, kasi di ba may ibang boys, yung pagiging minsan, pagiging mahinhin. Yung pagiging mahinhin, pagiging mahinahon mo, ay gustong-gusto rin yan ng mga lalaki. Kasi minsan yung babae, makadalasan sa ating mga babae ay nadadala tayo ng ating mga mood swing. Ngunit kapag tayo ay mayroong ugali ng pagiging mahinhin, ito ay gustong-gusto rin ng isang lalaki. Pagiging matalino, pagiging independent, so gustong-gusto din ng mga lalaki yan. Ngunit ang pagiging independent ay nakadepende, nakadepende din. So, ibig sabihin, independent ka, marunong ka sa buhay. Ngunit wag naman mong ipakita sa kanila na nasubrahan ka sa kapag ka-independent na hindi mo na sila kailangan. Kasi ang mga lalaki din po ay may mga pride din po yan. Gusto rin po nilang ma-feel na kailangan mo sila sa buhay nila. Ayaw nila kapag nasubrahan ka sa independent na, oh, parang ipapakita mo na sa kanila na, na kaya kong mabuhay ng kahit wala ka. So ayaw rin po nila. Independent ka pero wag pong sobra. Ayan po, gustong-gusto rin yan ng mga lalaki. Siyempre, ang pagiging maalaga. Ang pagiging maalaga ay talaga namang isang-isa, isa sa mga gustong-gusto ng lalaki when it comes to a woman. So gustong-gusto nila yung nakikitang maalaga ka sa kanila, malambing.
Nagiging malambing ka sa kanila at maalaga. Nandun yung pagrerespeto mo sa kanila at syempre yung pagiging, uh, pagiging, yung respeto at ang pagiging malambingan natin dapat po ay palaging nariyan. At last but not the least, ang gusto ng isang lalaki ay respeto. Hindi lamang sa kanya, kundi lalo na sa mga nakatatanda at sa iba pang mga tao. Yung hindi mo ipinapa-feel or hindi mo ipinamakita sa kanila na para bang lagi mong uh, ipinaparamdam na mas nakakangat ka sa iba. Kapag uh, may respeto ka sa iba, lalong-lalo na sa mga nakatatanda sa iyo, yan po ang isang gustong-gusto rin ng lalaki sa isang babae. So ayan lamang po muna sa ngayon ang ilang mga ugali ng babae na gustong-gusto ng mga kalalakihan.